Isa pong magandang magandang umaga muli sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, magluluto po ang inyong Lola Inday ng ulam sa tanghalian. Meron po tayo ditong liempo na pang nilaga. Ayan, sinangkutsa ko po yan sa patis. Meron na po siyang sibuyas. Pero bago ko po siya sinangkutsa, nilaga ko po muna siya, pinalambot muna. Tapos pinatuyuan bago ko nilagyan ng patis. Ayan, bago sinangkutsa ko uli. Tapos nilagyan ko na ng tubig. Kasama na po dyan ang sibuyas. At ngayon po ay nilagay ko na rin po yung ating hinalo na tawag dito, patatas. Ayan. Yan ang patatas. Meron po tayo dito ng Baguio beans. Ayan. Tapos meron po tayong pechay. Ayan po ang ating pechay. Ayan, medyo magaganda po ang pechay ngayon. Hindi masyadong marami ang butas ng dahon. Kasi pag ganito pong tag-ulan talaga, ang mga pechay po ay hindi na masyadong magaganda ang dahon. Marami ng mga insekto na kumakain ng dahon. Kunting patis lang yan mga kaibigan para alalay lang po ang alat. At saka lagyan ko na rin po yan ng asin. Maayos na po ang lasa niyan. Pero nilagyan ko pa rin po siya ng isang cubes na pork para lalong sumarap ang lasa. Pero para sa akin sana hindi ko na gustong lagyan pa ng mga pangpasarap ng lasa dahil ang asin at ang patis ay okay na. Kaya lang hindi po tayo pare-pareho ng panlasa ng ating mga kapamilya. Ayan. Medyo marami-rami po ang sabaw yan dahil sabi ko nga, meron po tayong kapamilya na nagpapa-breastfeed. Kaya ayan, marami pong sabaw yan. Kamusta po kayo mga kaibigan? Ayan, matagal na panahon po na hindi po tayo nagkita sa aking munting kusina. Kamusta po ang araw ninyo ngayon? Ngayon po ay Lord's Day at saka Family Day rin dahil ang mga magpapamilya ngayon kapag nanggaling na sa simbahan ay sama-sama pong nagbabanding sa labas. Ano po. Pero yung mga iba naman na kagaya namin, nandito lang po muna kami sa loob ng aming bahay at mamaya po 3 o'clock, yun po ang live stream na aming pinapanood. Kaya mga kaibigan, ingat-ingat lang po tayo sa panahong ito dahil talagang sobrang hindi na po natin alam ang sitwasyon ng labas ngayon. Minsan mainit, tapos biglang uulan. E kapag inabutan po tayo ng ulan na doon sa panahon na pawis na pawis tayo, magdudulot po yan ng sakit ng ating katawan. Ano po? Kaya ingat-ingat po, magdala rin ng payong kasi sobrang init, magdala rin ng payong dahil biglang uulan. So yung payong po natin ay para po sa mainit na panahon at sa maulan na panahon.
Kamusta po ang ating mga buhay-buhay, mga kaibigan? Ngayon po ay medyo karambula po ang sitwasyon ng ating bansa. Andyan po ang maraming pangamba, maraming takot ng ating mga kababayan. Andyan yung mayroong natatakot sa gera, natatakot sa kagutuman, nag-aalala sa pagtaas ng mga presyo. Ngunit higit sa lahat, sa parating pong mga digmaan ang kinatatakutan ng iba. So tayo naman po ng mga anak ng Diyos, nandoon din po yung ating takot. Pero wala na po tayong magagawa, mga kaibigan. Talagang mangyayari at mangyayari ang propesiya ng Panginoon sa kanyang salita na bago pa man dumating ang Panginoon, talagang magkakaroon ng matinding digmaan. Yan. Kaharian laban sa kaharian, bansa laban sa bansa. At ngayon nga po ang ating bansa, kapag nakikita po natin yung mga news na talagang andito na po yung mga armas ng taga-ibang bansa sa ating bansa, ay talagang parang inihahanda na ang ating bansa sa malaking digmaan. Kaya wala po tayong ibang gagawin sa panahong ito, mga kaibigan, kundi ang manalangin na sana ay iligtas tayo ng Panginoon sa kapahamakan o ang ating bansa ay ilayo ng Diyos sa kapahamakan para wala pong mga Pilipino o kapwa-tao na masasalanta o mamamatay. Eh, baka kapag dumating po ang digmaan, eh, hindi na po natin masasabi. Ayan mga kaibigan, lagay ko na muna yung Baguio beans. Hindi na po natin masasabi kung tayo ba ay ligtas pa, di po ba? Nasa kamay na lang po yun at kalooban ng Diyos ang ating kaligtasan. Kaya habang wala pa po ang digmaan at may panahon pa po na makapagbalik loob sa Panginoon ang bawat tao, ay magbalik loob na po tayo sa Panginoon dahil doon sa panahon ng digmaan, takot, pangamba at nervyos na lang yun ang mararamdaman ng mga tao, ano po. Pero tayo mga anak ng Diyos, bagamat nandoon po yung kaba rin kapag dumating ang panahon na yon, pero natitiyak po natin na tayo po ay nasa maayos na kalagayan ng ating espiritual, na kahit man po mawala ang buhay natin dito sa daigdig, kapag tayo naman po ay ligtas, wala po tayong kalugihan. Ano po? Kaya manatili po tayo sa salita ng Diyos, manatili po tayo sa ating pananampalataya sa Panginoon, at huwag po nating gawin yung pananampalataya na on and off, diretso po, kahit anong sitwasyon ng buhay, mga kaibigan, dahil yan lang po ang magiging way po natin patungo sa kaligtasan. Kahit anong digmaan pa ang dumating, kapag kasama natin si Kristo at hawak tayo ng kapangyarihan ng Diyos, wala po tayong dapat ipangamba o ikatakot. Ang kamatayan naman ay hindi yan magaganap ng buong isang taon ay pinapatay ka. Saglit lang po yan na mangyayari. Ano po? Kaya pray lang po tayo, pray, pray lang po tayo na sana ay magkaroon talaga ng maayos na kaisipan o maayos na plano at desisyon ang mga namumuno sa ating bayan na sana ay kanilang bigyan ng kahalagahan ang buhay ng mga tao na kanilang pinaglilingkuran sa bansa natin. Kaya habang wala pang giyera mga kaibigan ay ihanda po natin ang ating mga sarili, ibahagi pa rin natin ang salita ng Diyos, paalala sa ating mga mahal sa buhay, mga kaibigan at sa mga kababayan na ang Diyos ay totoo at ang Diyos lamang ang magliligtas sa tao at wala nang iba pa. Kahit po tayo ay bigyan ng sandata, punuin man ang ating bahay ng mga sandata na panglaban sa gera, nako, hindi na po natin yon magagamit mga kaibigan dahil hindi pa po natin nararanasan kung anong klase ang gera sa panahong ito. Yung panahon po ng ating mga magulang ay ibang klase po ang gera noon. Wala pang mga nuclear. Pero ngayon, meron na pong mga weapon na nakakatakot. Ano po? Kaya wala po tayong ibang sandata sa buhay kundi ang panalangin. Kaya mga kaibigan, patuloy po tayong lumapit sa Panginoon upang sa ganon, makita po ng Diyos ang ating buhay na siya lang talagang ating inaasahan at pag-asa ng buhay natin. Yan, ilalagay ko na muna mga kaibigan itong ating pechay. Ayan. Hinugasan ko po yan ng mabuti. Yan, dyan na po siya. At konting kulo lang po yan ay luto na. At ang ating nilagang pork ay maiuulam na maya-maya. Okay na okay na po yan ang ano. Okay lang po yung kulang ang lasa kasi pwedeng dagdagan. Kaysa naman yung maalat na mahirap po nga kumpunihin yun. Pero wala na pong idadagdag pa mga kaibigan kasi okay na okay na po ang kanyang lasa. Ayan ang ating nilagang baboy, karne ng baboy. Nilagang pork. Ayan po. Oh. Sarap po yan mga kaibigan. Yan ang ating karne. So mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang ating vlog ngayon. Ang lagi ko lang pong paalala, huwag po tayong malaglag sa kamay ng Panginoon at piliin po natin ang langit palagi upang sa ating kaligtasan. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos. Isa pong masayang araw ng linggo sa inyong lahat. God bless us all.